Itaga mo pa sa bato, isa to sa pinakamagandang movie ng twenty twenty-four. Magsisimula ito kay Kate na mahilig sa mga ipo-ipo pero mahihinto ito dahil sa isang aksidente. Ilang taon ang lumipas, mapipilitan siyang bumalik dahil sa kaibigan niya na kakailanganin yung kaalaman niya tungkol sa ipo-ipo. Sa pagbabalik niya, dito siya may makikilala mga tao, kabilang nga dito si Tyler na humahabol din sa mga ipo-ipo. Sa mga susunod na araw na nandun sila, dito sila may madidiskubre tungkol doon sa mga ipo-ipo na natatakot sa kanila. At ito nga yung magpapabalik kay Kate sa buhay na tinakbuhan na niya at kinatakutan niya na sobra-sobra. Title ng movie, Twisters. Dito life story ni Mo Twister ah. <laughs> Tulad ng sinabi ko sa may umpisa, isa to sa pinakamagandang movie ng taon. They've done what a film shouldn't be, na maging boring. Grabe, ang flawless ng movie na to na mapapakanta ka na lang ng Miss Flawless kung ako'y yaga. <laughs> Isip ko pa nga nung una, paano tatakbo yung story nito kung yung kalaban nila ay isang ipo-ipo lang, pero nagawa nila ng paraan. Like every action sequence nila, pa-intense ng pa-intense, merong malakas na ipo-ipo, may kambal na ipo-ipo, tapos may nag-aapoy na ipo-ipo, si Ipo Makanochi andito din. <laughs> Joke lang. Seryoso, sobrang ganda nito na kung may budget ka manood sa may sine or especially sa may IMAX, then panoorin mo kasi grabe yung visuals, yung paggamit nila ng C G I and V F X sobrang realistic at hindi exaggerated yung paggamit nila na marami pa rin silang practical effects. Alam mo yon, kahit ang niche ng topic nito, mag-e-enjoy ka pa rin kasi nga ang ganda ng storytelling, ang ganda ng sound design, tapos ang ganda pa ng performance ng mga actors nila dito. Amin na ako, oo, kinilig ako kanila Glenn Powell and Daisy Edgar dito. <laughs> Naalala ko nga si Tom Cruise kay Glenn Powell dito eh. Dito rin pala yung bagong Superman pero medyo lackluster yung acting niya, so hopefully by the time na ma-shoot nila yung Superman, na-up na niya yung acting levels niya. Tayo sa may Twisters, grabe yung pacing, yung tension, the stakes and goals. Consistent siya all throughout the film na nabalanse lang nila lahat. One of my favorite scene dito, yung may malakas na ipo-ipo tapos nagtatago sila doon sa loob ng sinehan habang nagpe-play yung Frankenstein na movie, tapos biglang nahigop yung sinehan or yung screen and lumitaw yung ipo-ipo doon sa harapan nila na parehas pero ibang monster naman to. Hindi ko pa napapanood yung original so I'm not sure kung remake or sequel ba to, pero yung treatment ng film parang yung mga film pa rin nung nineties that made the film better. Again, sobrang simple lang ng story na isang grupo ng mga tao nakakalabanan yung mga ipo-ipo and somehow they've made a solid story out of it and also developed the characters to the point na halos lahat sila may growth and importance sa may story kahit yung mga maliliit na characters lang. Talaga to sa movie na hindi ako umihi kasi ayoko may mamiss sa movie na to. Gabo sa bato, malaki talaga yung chance ang magagandahan ka dito kahit hindi ka fan ng mga action or disaster movies. For sure, ma-appreciate mo to. Wala akong in-expect sa film na to nung pinanood ko, pero paglabas ko ng sinehan, sobrang satisfying yung mapanood sa sinehan na naalala ko pa nga nung napanood ko yung Mission Impossible and Top Gun Maverick. Ganun yung level niya. So yun lang, again ang title na to, Twisters, and ang torta rating ko ay ten out of ten.